Magandang araw po mga kabantot. Tutuhugin ko lang tong topic po na to. Nung Feb 18, naggawa ako ng video lang po eh. Hindi po ako nagsalita kasi wala pa akong boses. Tungkol dun sa paghaharap ni Ka Dante Marcoleta at saka po ni Commodore Tarriela, G. Tarriela. Habang pinanonood ko sila, ang lumalabas na salarin dito, social media, yung mga vloggers na nagdadagdag bawas sa mga sinasabi ng mga taong involved. Si Commodore Tarriela at saka si Ka Dante Marcoleta. Nung pinanonood ko sila, alam ko, nagkakasagutan sila. Siyempre, hearing yon. Pero habang papatapos siya, habang sa kalagitnaan ng hearing o nung paghaharap nila na yon, naisip ko na ano eh. Kaya nga po yung title ng video ko, nagkausap at nagkaintindihan. Ano nga ba yung title? Teka, hanapin ko lang po ah. Ayun po yung title ng ano ko. Parang thumbnail sa video ko. May Marcoleta at Tarriela, nagkapaliwanagan at nagkaintindihan. Hindi ko pa po napapanood yung, hindi ko na ho napanood yung may shake hands pa pala. Nagkamayan sila. Kasi naramdaman ko na magkakaayos po talaga sila kasi nung bandang huli, nagpaliwanag si, una muna nagpaliwanag si Commodore Tarriela na ganito na hindi niya daw sinabi na traidor si Dante Marcoleta. Tapos kaya lang daw niya nasabi yon. Si Ka Dante naman kaya daw niya nasabing, ay gago ba o wag magpakamangmang, magpakatanga. Eh, nung daw sinabi ni Marcoleta na tinawag siyang traidor o traitor, eh pala lahat ng yan, dagdag bawas ng mga ano, ng social media, ng mga vlogger na pinapalaki yung issue. Kaya nga po nung napanood ko yung ano, maraming mga nag-vlog nung paghaharap nila ni Dante Marcoleta tsaka ni Tarriela. Ang daming mga title nung video nila, sobrang nina-exaggerate nila. Parang akala mo magpapatayan yung dalawa. Kainitan, ganon-ganon. Alam mo yung talagang ngayon naniniwala ko sobra ang social media, sobra yung mga nagba-vlog, yung naggagawa ng content. Yung ine-exaggerate nila. Pinapalaki nila yung mga walang hindi sinabi pero gagawa nila ng salita o kwento para lang mabenta yung video nila.
Talaga ko, sinabi ko rin sa video ko, nagkapaliwanagan at nagkaintindihan. Which is kasi nararamdaman ko habang nag-uusap po sila eh. O di ang ending, tama nga po ako. Meron palang video na nagkamayan sila. Nilapitan si Commodore Tarriela ni Kadante Marcoleta, di ba? All ends not ends well, sabi nga ni Ali Sotto. So, ang point ko po dito, maging matalas tayo sa pinanonood natin. Kung ano yung nandun lang, yun lang sana yung ibigay natin sa mga, lalo sa maraming mga followers na mga vloggers, mga nagko-content dyan. Ibigay lang natin yung kung ano lang. Huwag nating sobrahan. Kasi kawawa naman yung mga, kagaya niya si Tarriela, si Commodore Tarriela, tsaka si Congressman Marcoleta. Kawawa naman. Dahil sa kagustuhan natin kumita tayo sa mga vlog natin, in-exaggerate na natin yung mga sinasabi natin. Huwag naman po sanang ganun. Kasi yung mga tao na yan, nagsisilbi lang sila sa bayan eh. Kawawa naman pagka na, alam mo yun, <laughs> napapaaway sila dahil sa mga vloggers, sa mga creator, content creator. Ay po, yung bago ko po tapusin to, sisingit ko po yung nag-shake hands silang dalawa. So, sana ganun po, no? Sana pag may mga ganung hearing, yun yung sinasabi ng Iglesia ni Cristo, kahit ni Ka Dante, magpatawaran kayo, ay ipairalin ang kapayapaan, ang pagkakaisa, para hindi nagkakawatak-watak. Kitang-kita natin yung pagiging maginoo ni Tarriela, ni Commodore Tarriela, at saka ni Ka Dante Marcoleta. Nung patapos na nga po eh, nagsasalita si Ka Dante, nakita ko si Tarriela, si Commodore Tarriela. Tumatango siya. Ibig sabihin, sang-ayon siya sa paliwanag ni Ka Dante Marcoleta. So, hindi nga ako nagkamali. Hindi ko pa man nakita na nag-shake hands sila. Alam ko maaayos sila. O di, ang ganda di po ba? Sana ganyan ang gayahin ng mga lahat ng mga politiko. Gawin natin halimbawa. Yung gumagawa ng maganda, yun pa yung, sila pa yung, sorry, sila pa yung kinokondemn natin. Sila pa yung sinisiraan natin. Sana wag pong ganun. Kaya pagka sa botohan, maging matalino po tayo. Iboto po natin yung dapat nating iboto. At alam nyo na, yung mga hindi dapat iboto, sana wag lang manalo. Maraming salamat po mga kabantot. Tapusin ko na po dito. Karugtong po nung short video na nagkamayan si Commodore Tarriela at si Ka Dante Marcoleta. Magandang araw po sa inyo lahat.
Ito yung epilogue. Ika nga kung sa mga libro ay merong epilogue.
Epilogue.
Kanina, di ba, Pat P, naibalita natin kasama sa ating news items yung balitaktakan na nangyari sa House hearing between Congressman Rodante Marcoleta at yung tagapagsalita po ng Philippine Coast Guard for the West Philippine Sea na si Commodore Jay.
Hmm. Mm, mm. Exchange, oo.
Tarriela.
Hmm.
Alam mo, ang hindi lang masyadong nagva-viral, <laughs> magandang maipakita rin natin kung paano nagtapos.
Hmm. Hmm, mapayapa.
Yung talagang PS, di ba?
<laughs> Ah.
Ito yung epilogue. Ika nga kung sa mga libro ay merong epilogue.
Epilogue, hmm.
Abay, nagkamayan naman po yung dalawa. Okay, pakita natin yung video.
Hmm.
Makikita na nilapitan ni Cong Marcoleta si Commodore Jay.
Oh.
Tarriela sa kanyang kinauupuan, di ba?
Hmm, hmm.
O tapos, di ba, ayan, nagkamayan naman yung dalawa.
Ayan, oo.
Like two gentlemen.
All's well that ends well.
Oo.
Ayan, eh, kasi kampanya na, talagang mainit ang mga ulo ng mga tao.
Di ba? I love happy endings.
<laughs>